Siya ng bata, kumuha siya ng sarili niya. Ay, ikaw, di ba gusto mo ng kotse? O, bumili kayo ng sarili niyo. Kung hindi papahiram si Dodong dito, kahit yayakapin man lang. Akin na lang yung susi. Iuwi ko ngayon dalawang kotse.
Pangit yung lumalabas sa bibig mo, di ba? O, eh di busabos marinig mo sa bunganga ko. Tawagin niyo akong sumbatera, wala akong pake.
Toni Fowler, binalaang kukunin ang dalawang sasakyan ni Papi kung hindi nito ilalabas ang kanilang mga anak para yakapin saglit ni Marie Fowler. Sa bagong upload ng Toro Family ay pinapili nga ni Toni Fowler si Papi Galang kung ipapakita niya ang dalawang anak niya sa kanila o ibalik nito ang susi ng kotse na binigay niya. Ito ay matapos pumunta ang ate ni Toni na si Marie Fowler sa bahay ni na Papi para sana makita ang kanyang pamangkin. Ani ni Toni, hindi na sana sila nag-aaway ni Papi ngunit hindi din niya natiis ang kanyang ate na hindi pinayagan ni Papi na pumasok sa bahay nila. Sinabihan pa nito na gumawa ng sariling anak si Marie kung gusto niya mag-alaga ng bata. Kinalaunan nang dumating si Toni ay pinapasok din sila at nakasama nila ang dalawang bata. Paliwanag naman ni Marie, kahit naman may anak na siya, dadalawin niya pa rin ang kanyang mga pamangkin. Narito nga ang ilang video clip kung saan nagkasagutan si Toni Fowler at Papi Galang.
Siya ng bata, kumuha siya ng sarili niya. Ay, ikaw, di ba gusto mo ng kotse? O, bumili kayo ng sarili niyo. Kung hindi papahiram si Dodong dito, kahit yayakapin man lang. Akin na lang yung susi. Iuwi ko ngayon dalawang kotse. Magsumbata na tayo, maging pangit na ugali ko dito.
Sa kanilang reality show sa YouTube channel ni Toni Fowler na may titulong Let Go. Isang kakaiba at madamdaming episode ang napanood ng mga tagahanga ng Toro Family dahil sa pagkakaroon ng matinding sagutan sa pagitan ni Toni Fowler, Mama Marie at Papi Galang. Naging sentro ng episode ang naging sagutan nila na kung saan muntik nang humantong sa pisikalan. Base sa video, makikitang nagiging mainit ang pagtatalo ni Mama Marie at ni Papi Galang. Makikita naman na pinipili pa rin ni Toni Fowler na maging tagapamagitan sa kabila ng tensyon sa kanilang bahay. Matatandaan na napag-usapan na noon ni Toni Fowler at Papi Galang ang tungkol sa pagbubukod, lalo pat lumalaki ng pamilya ng Team Happy, kaya naman kailangan nila ng mas malawak na space para sa pamilya. Pero hindi inaasahan ng mga netizens na mauuwi sa samaan ng loob ang tuluyang paghihiwalay nila na kung saan nagbitaw sila ng masasakit na salita. Ang ikinadurog ng puso ng mga netizens ay matapos umiyak si Toni Fowler habang binibigay kay Paye ang silver at gold play button ng Team Happy dahil ayon kay Toni, deserve ni Papi yun dahil pinaghirapan nila ito. Naiyak si Toni Fowler dahil sa unti-unti nang nauubos ang kanilang miyembro at patuloy pa itong nababawasan. Maraming mga netizens ang hinangaan ang katatagan ni Toni Fowler dahil sa kabila ng mga nangyari ay iniisip pa rin nito ang magpakananay para sa lahat ng miyembro ng Toro Family.